Everyone, and welcome back to Sea-E-O Talk. I'm your host, Christine May Valle, and today we're going to dive into an old question: Mahal ko o mahal ako? It's a struggle that we've all faced at some point. And today, I'm very excited to have our special guest to join our topic. Please welcome Miss Christelle Joy Ladera!
Hi guys! So, I'm thrilled to be here. So, I hope I am knowledgeable enough to answer these questions.
I have a question. Can you share a bit about yourself and your journey with love and your relationships?
I am not very knowledgeable about love. So, wala pa kay ko naka-experience ng mga deep love and ng long-lasting mga relationship. It is because I've been in a relationship, in a labeled relationship once. So, once na jud ko nakaso the relationship nga naay label, as in, maingon ako nga, ah, uyab ni. So, kas-ara to. And that was also, adto ni sud ang dilemma nga, mahal ko o mahal ako. Makaingon pa jud ta nga kanang Oh, Binata pa bitaw to, binata.
Puppy love. Ganun.
Yes.
So here's my real questions na gyud. And have you ever stayed in a relationship because you didn't want to hurt the other person, or even if you weren't fully in love gyud ana nga person?
No, I wasn't. Kay ka, I am not the person nga kanang padugay-dugayon ang things bitaw, like pasahon ka, ingana. I am the person nga straightforward. Kumbaga, confront kung confront ko kay di ko ganahan nga magpadugay-dugay na so, at the end ako pa'y namaot bitaw kay murag ako pa'y ipaasa pa nako siya, gihatagan nako siya og kanang false hope kay kanang if I really like the person, like ipakita jud nako bitaw. I like, of course, bae ko, pero di nimo like kanang magpakita gud kog signs.
Mga signs.
Oh, syempre, notes, may di nga na ba?
<laughs>
Nga na. We all have chances in life.
Bitaw jud.
Naara na nimo if you take the risk or lose the chance. Kay ngano, if you are a manliligaw, if musod ka og kanang relationship or kanang you want to court someone, dili pwede nga kanang gi-reject ko, undangan na nako. It's not about that. It's kanang how consistent you are about that person. Kaya if you are not consistent, makita ba yan na nako or kanang manliligaw pa lang daan or ni confess pa lang gani daan, gusto na nga naa ni label dito, like ipakita bitaw nimo nga nganong worth it ka nga sugton or nganong worth it ka para niya.
For you, what is genuine love and what is infatuation?
Infatuation for me bitaw is just like puppy love.
Kay sa puppy love baya kay stricto pa kaayo, like possessive kay ka sa isa ka person, pero ta jud na ni siya, like gusto ra ka, gusto like mura ra bitaw gusto nimo iyang presence kung naa siya.
<laughs>
Like love nimo ang isa ka person kung naa siya. Pero if wala bitaw mo, like wala ra, mura ra mag friends, mura ra mag wala.
Barkada Sabay-sabay.
Oh, like intahay, ga-chat mo, murag wala. Pero og naa mo sa personal la, labing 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 nga na bitaw, so you really are infatuated. So if genuine love, ano jud mo makita nga maskin asa pa na nga gibutang, maskin paglayo ka, maskin pag naa ka sa duol, ipakita jud niya unsa ka genuine ng love.
Adtong kanang nisulod na ka sa imong relationship, like nakatry na ba kag relationship, di ba?
Yes, once.
Adtong once nimo, like first love nimo, kanang naka-feel ba ka nga infatuated ra ka or genuine love gyud tong imong gipakita or iyang gipakita?
Ah, kibaw ka, Tin. Once you are in love, you are in love. Ibaliwala jud nimo na tanan mga gipangsulti sa tao. Like, maskin pag unsa ka negative ang mga tao bitaw, like para nako genuine love to nga na kay in love pa man ko. Para sa mga tao nga nagpalibot og nagtan-aw nako nga na sila nga dili ra na magdugay, murag puppy love ra na nila. Once bitaw nga magbuwag na mo or kanang maabot ka sa point nga daghan na kang ma-realize, ano nimo ma-realize nga dili pa jud ito genuine love, like oh, it's almost genuine love, but kanang since bata pa bitaw, dili pa jud siya ingana ka deep.
Have you ever been in love with someone who didn't love you back, and how did you cope with that?
Yes, I've been in love with someone who can't reciprocate my feelings. But kay kanang ma-question nimo imong kuan ba, ma-question nimo imong worth towards sa usa ka person nga dili ka ma-love back or dili ma-reciprocate imong feelings. Makaingon kag unsa day kuwang nako?
Kasi naa nako nga naa niya.
Oh, nakaingon ka nga na nga. Pero how did I cope up with it? Like akong gihurot akong kaugalingon nga i-crush siya or i-love siya hangtod sa nahurot ko. Then that's when niundang ko.
Grabe kahadlok di ba mohigugma, Tel?
Yes.
Ihatag jud tanan.
If kaya ba nimong ihatag or kaya ba nimong hutdon imong kaugalingon para sa isa ka tawo?
I think kaya jud nako samot na kay wala pa ko ka-experience anang love jud nga ilang giingon nga love, like crush crush pambata-bata pa. Pero if ever nga maka kuan ko anang relationship, feel nako kay mahatag jud nako tanan kay murag first time man gud nako nga gi-love back ko, like ha kamo day ni ang feeling, so murag mahatag jud nako tanan ng unsa iyang gusto, palitan nako siya. Go sugar mommy ang atake. <laughs> Bisag murag ako pa'y laki sa amo ang relasyon. Sure.
Sana all. Is it possible ba to truly love someone who doesn't reciprocate your feelings?
Yes, just like what I have said ganina nga putday imong kaugalingon nga mag-love ka niya or ihurot imong love para niya. Kay at least at the end wala kay mahay, di ba? Kay napakita nimo Oh, gihatag nimo og gipakita nimo og unsa kaniya, unsa nimo siya ka love ug wala kay kanang like wala kay kanang pagkuwang at the end.
Gihatag nimo tanan.
So if ikaw be kanang maka-crush ka sa isa ka tawo nga kanang duha-duhaan pa nga i-reciprocate imong feelings, makaingon ba day ka nga muundang na ko dayon, di ba?
Dili jud, like hangtod sa dili ko nimo mapansin, di jud ko mag-undang og papansin nimo.
That's the point.
Someone who loves you but you don't love them back, and someone you love but doesn't love you back, which would you choose and why?
But at the end bitaw, I chose mahal ko.
Ngano man?
Wala sad kanang it's kon man gud para nako bitaw, it's better nga mahal ko kay ngano sa mahal ako mag-learn pa ka para i-love nimo ang isa ka person. Pero sa mahal ko, you already love that someone. Pero it's kanang at their part, mahal ako gud ko. Mahal ako gud.
Oh, same. Nako.
Mahal ko over mahal ako.
And then wala man ka nagmahay sa datong pag-choose nimo itong mahal ko?
It was fine or it was kanang love at first, pero kanang kay ka I was maskin pa og kanang ako'y nagpili towards mahal ko. I was heartbroken for the mahal ako. He was there when I was at my lowest. Siya tong naay na nagpakita jud nga kanang worthy kay ko i-love, like kanang murag kanang I was the girl nga kanang lisod kabuton para niya. Kan sa iyang gibuhat. He made a dump account. Adto siya nagama og long message para nako.
Oh.
Dili na ko makalimtan nga message niya adto nga dump account is "Ikaw ang bituon nga lisod ko kabuton."
Oh, sure. Sana all.
Sa akong pisto nga makita sa someone or sa mahal ako ang imo ang worth, then sa mahal ko is ikaw ang nagukod. Whom will you choose?
Ako, anong question nga mahal ko o mahal ako? Ang piliyon jud nako ana is mahal ako. Kay mahal naman gud ko niya, so nakita na niya nga gipahalagahan ako niya. Ang ako na lang buhaton is mag-learn ko nga mag-love niya kay di ba kita is ma-learn man jud nato ng love ng someone if kanang pakitaan tag kanang care, kanang love, and samot na ng mga kanang simple things Bitaw nga ay kailang <laughs>
Gestures.
Sad.
Simple things bitaw nga ay simple nga mga kanang nabantayan niya nimo nga maka-touch sa imong heart kay kanang ang ubang tao kay wala kabalo anan siya kay nagmasid ra siya nimo and then Kabalo na siya.
Oh, na-notice niya bitaw.
So I think mahal ako jud ang akong pilion kaysa mahal ko kay.
Oh.
Is it fair to choose someone solely because they love you, even if you don't feel the same way?
No, for me bitaw, unfair na para niya. Kanang you treated him like him or her like an option. You should be kanang with him or with her. It's because kanang mao joy kanang sinisigaw ng iyong puso bitaw.
Wow.
Like kanang will jud nimo nga adto ka adto niya. Be, gikan ko sa mahal ko niya, i-crush back tik ay kanang like mudong ko nimo suddenly.
Kita man sad.
Unsa man nimong ma-feel?
Like, ha? Dali ara man ka na over atong usa niya ni na ka nako.
That's the point. Murag himo bitaw kang pampalipas.
Or Rebound.
Oh, pampalipas oras kay mingon siya, ay dili di po siya luoy kay naa man day po'y gatang niya.
Can a relationship thrive if only one person is truly in love?
For me bitaw is dili. Love works man gud if you both love each other. Ano, unsaan pag-work sa inyong relationship if ikaw rin gugma ninyong duha? Unsa may trabaho day niya na inyong relationship? Display?
Question ba? Is it possible to love someone who doesn't love you back? And is it worth the emotional investment?
For me bitaw, and what at what I have experienced, for me is no, dili siya worth it sa tanang kasakit nga pwede nimo i-experience in the future.
Is more fulfilling for you, loving someone deeply or being loved deeply in return? Ikuan adto mahal ka or mahal nimo.
For me bitaw kay both.
Yun naman.
Lain na sad mo love ka og kanang deeply sa isa ka person niya wala niya gi-reciprocate og unsa imong gihatag niya.
<laughs>
So I would choose both kay Ngano kanang if you want to experience genuine or deep love, then dapat jud nimo na ipakita, dapat nimo na ipa-feel sa isa ka tawo.
Lugi ka.
Kay what do you expect maghatag kag ingana nga treatment sa isa ka tawo? Ayaw na pag-expect if you can't give that person the love they deserve.
Have you ever had moments where you doubted the love in your relationship?
Yes. Once you chose mahal ko bitaw, and you chose ay kanang makita nimo nga ang mahal ako is na nila ang love. Tas makita nimo nga mas nindot ang pagka-treat sa pikas kaysa nimo. Ato jud ka mag-doubt nga kakanta jud ka, "That should be me." Kay ngano, if you chose the mahal ako, ikaw unta to ang naa to.
Mas more nga love nga yung gipakita.
Nga mas, dili unta nimo Ma-question ang imo ang pwesto karon or dili ka mag-doubt nga untag ako na lang unta to kay you had the chance.
But you didn't grab that chance, so deserve.
<laughs> Question is, what can you say about those people who experience the same dilemma?
To those people who are experiencing the same dilemma bitaw, listen to your heart. Kay ngano, if you let your brain works bitaw, like pangunahan nimo ang mga butang-butang, magmahay jud ka. It is because if i-listen nimo imong brain tas imo ang bungol-bungolan imong heart, mura ka og kanang mabutang ka sa situation nga kanang ni dapat kadto na lang unta kay kanang mas love pa man gud nako ang isa kumpara aning isa. So, but don't let your heart kanang mauna sad sa pag-think kay ngano kanang you have to think unsay mga possible nga mga kanang mahitabo once you choose that person or once you choose that man. Kay once nga maka-choose na ka, there's no going back. Ayun na pag-expect uy nga gukdon pa ka sa isa.
Napakaibalikan.
Oh no. Kana mo nang listen to your heart jud. Maskin pa og kanang mahal ko o mahal ako, maskin pag mahal ko imong pilion, then choose mahal ko. At least you won't regret anything. If you choose mahal ako, don't regret anything sad as long as you love him or her. Don't treat him or her like an option. And also, to those people nga kanang mag-listen bitaw sa mga kanang mga people that surrounds them, don't let them get into your head. Kay sila man maka-influence about your decisions. Nya, if ma-influensyahan ba ka, kay syempre mo imong sundon kay mo may nasud sa imong utok.
Magbayon ka nga, feel ako kay sakto nilang giingon.
But turns out, mora na ilang pananaw nimo kay nabi ubang people nga di ganahan nga mo kuan ka, mo succeed ka or makita ka nga malipay. So be careful where or when you kanang listen to other people. It is because it might influence your choices kung kinsa imong pilion nga tao.
And that's it for our podcast today. Thank you and be well.